Maghahanap nga pala guys kami ngayong araw ng mga pwede naming iulam dito sa loob ng lalao. At eto nga guys, nandito kami ngayon sa spot kung saan maraming nakukuhang mga kulapot. At dito rin nga pala guys kami magluluto nitong mga nakuha namin. Eto nga pala guys yung mga shell na kahit maliliit lang ay sobrang sarap talagang iulam. At nag-ihaw na rin nga pala guys kami ng isda dito sa may tabing ilog. At dito na nga pala guys kami nag food trip. What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, magsisimula na naman tayo para sa panibagong yugto ng ating adventure guys. Ready ready na naman guys sa adventure itong bangka nating si Nemo. Tingnan nyo naman guys, napaka-pogi niyang bangka natin na yan at ready ready na siyang maggala. At dahil nga guys walang pasok ngayong araw ay kasama ko rin dito yung kapatid ko na camera girl namin. At eto nga guys siya, ready na ulit siyang sumama. Sa mga gusto nga pala guys magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito kung sinong gusto nyo i-shoutout at mga taga saan kayo para may shoutout ko guys kayo sa next vlog namin. Alam nyo guys, itong buhay vlogging ay sobrang sarap talaga ng feelings namin pa nakakagawa kami ng isang buong video na malupit na adventure at masarap na food trip. Siguro guys, ganito yung feelings na tinatawag nilang passion. Kahit guys medyo napapagod at nahihirapan ka sa ginagawa mo, basta masaya ka lang ay patuloy mo pa rin tong ginagawa. Sobrang sarap naman kasi guys maggala dito sa loob ng mangroves at humanap ng mga pwede nating food tripin kesa naman guys magtambay ka lang sa bahay at mag-cellphone ay walang mangyayari. Sabi nga guys ng iba, araw-araw may pag-asa, pero totoo yun guys, kaso nga lang may twist doon. Araw-araw may pag-asa pero kailangan may gawin ka rin sa araw-araw. Hindi naman kasi guys darating yung blessing sa bahay o sa higaan mo lang. Kailangan mo guys mapagod at magbuwis ng kahit paanong oras. Gaya guys ng kasabihan ng iba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Totoo yun guys, kaya kailangan pa rin nating magsikap. Medyo mahaba nga guys yung binagtas namin ngayong araw bago makarating dito sa spot kung saan kami guys mangunguha nito mga tinatawag guys namin na kulapot o mini tahong. Eto nga pala guys yung mga native na tahong dito sa lugar namin at sobrang dami nga pala guys nito dito sa lugar namin, para silang mga banig na nagkalat lang dyan sa ilalim. Naalala ko nga lang pala guys noong mga panahong bata pa kami, eto nga pala guys yung nagiging pantawid ulam namin noong mga panahon na yon. Eto guys yung kinukuha ng mga tatay at nanay namin para lang meron kaming may ulam. Kaya guys pag ganito ang ulam namin sa mga panahon na yun, eh alam ko na na wala kaming pera o kapos yung aming budget. Pero ganun pa man guys, eh, hindi namin kinakahiya yung ganun pamumuhay dahil kasi guys sa ganun pamumuhay ay natuto kaming lumaban ng patas at maging masipag araw-araw. Syempre guys, marami rin kami natutunan dahil sa buhay na mahirap. At lahat kami ng mga kaibigan ko ay siguradong naranasan talaga namin yon at hindi namin yung kinakahiya. Nagkaroon pa nga guys ng pagkakataon na pinaplastic-plastic namin yung mga ganitong kulapot at sinasamahan namin yung aming mga nanay para lang magtinda. Naalala ko pa nga guys no, na siyete pesos wari yung isang plastic na maliit na plastic nitong ganitong kulapot. At dahil nga guys sawa na yung mga tao dito sa kulapot sa lugar namin ay doon namin tinitinda pa yun sa bukid o sa bundok, medyo malayo pa talaga. Sabi ko nga guys dito sa kapatid ko habang nangunguha kami ng kulapot ay eto yung madalas niyang inuulam noong bata pa siya na palagi namin kinukuha nung tatay at ng mga kuya ko. Akala nga niya guys noong mga panahon na yun sobrang sarap na ng ulam namin, pero hindi niya guys alam ito lang yung simpleng kulapot. Madali nga lang pala guys manguha niyan, kukunin nyo lang sila dyan sa may ilalim ng putik kasi nakadikit lang sila dyan na parang mga banig.
Ang medyo mahirap nga lang guys gawin dito sa pangunguha ng kulapot ay syempre guys itong paghihimay na. Kailangan talaga guys ng tiyagaan dito para makarami ka. Native kasi guys itong mga kulapot na to at medyo maliliit talaga siya. Pero kahit maliliit to guys ay garantisado naman guys yung lasa at sobrang sarap din guys ng sabaw nito. Dito ka guys mapapasabi na sabaw pa lang ay ulam na talaga. Dahil nga guys marami kami magkakasama ngayong araw ay hindi na rin kami nahirapan sa paghihimay dyan. At sanay rin nga pala guys kami maghimay niyan kaya medyo napadali rin yung gawain namin. Ang gagawin nga lang pala guys naming luto dito ay tinola, parang tinolang manok. At naghanap na lang guys kami dito ng napakagandang spot kung saan kami pwede makapagpahinga at makapagluto nitong mga kinuha namin. Syempre pagkadating namin dito sa gilid ay agad na rin namin inakasa- <laughs> inasikaso guys. Ayun, nabulol na. Napakaganda rin nga pala guys ng spot na napili namin ngayong araw. Sobrang sarap dito magkabit ng duyan tapos magpahinga. At unlimited gatong rin nga pala guys ito natagpuan namin ngayong araw na spot. Sobrang daming mga kahoy dito guys. Marami nga pala guys sa inyo nagre-request ng mga long form video namin. Kaya eto guys, ginagawa na namin yung request nyo para naman guys ma-enjoy kayo sa panonood dito sa mga vlog namin. Pero syempre naman guys, bilang kapalit at paglalambing, share nyo naman guys yung video namin at huwag nyo na rin kalimutang mag-follow at mag-comment. Sa mga punto nga guys na to, dahil nagugutom na rin kami, nag-get na nga pala guys kami dito ng tropa kong si Angelo ng sibuyas at bawang tsaka luya. At dito nga guys, biglang naisipan namin maglaro ni Angelo, kaso nga lang guys, hindi na pala kami marunong ng ganong apiran. Itong kapatid ko na nga lang pala guys daw ang magluluto nitong uulamin namin ngayong araw dahil napakagaling daw niya. Marami daw guys mga tinurong teknik sa kanya yung nanay namin sa pagluluto pagdating dito sa mga kulapot na ganito. Habang nagluluto naman guys itong kapatid ko dito, eh, naghanap nga pala guys kami ng mga butas ng alimango dito sa may bandang gilid. Kaso nga lang guys, wala kami nakita dahil medyo malabo ang tubig ngayong araw. At speaking of tubig nga pala guys, nilagyan nga pala namin na medyo maraming sabaw itong aming niluluto. At pag naging ganito na nga pala guys ang itsura niyang kulapot na yun, bumuka na, eh, pwede na natin lagyan guys ng mga pampalasang sangkap yan. At isang kulo na lang guys, gaya nito ay pwede pwede na nating ulamin at food tripin yung mga yan. Grabe, sobrang sarap nito guys. Ang kasama ko nga pala guys tropa ngayong araw ay si Miguel nga pala guys itong nakatalikod, tapos si Topeng yung nando sa may bandu, bandang dulo, tapos si Angelo. Sila nga pala guys yung mga tropa nating makukulit at malalakas pumudri, pero malulupit yung mga yan guys at mababait. Habang nagluluto kami, pinagmamasdan ko nga pala guys dito yung mundong ginawa sa atin guys ni Lord. Sobrang ganda guys nito at tao lang talaga yung sumisira, kaya panatilihin na na nating maging malinis at alagaan itong ating mundo. May dala rin nga pala guys kami dito mga isda, kaya kahit papano guys ay meron kaming pang-ihaw dito. Eto guys yung mga simpleng ulam na pag nandito ka guys sa mangroves o lalao ay sobrang sarap na talaga ng mga ganito. Tingnan nyo guys, hindi pa luto yung aming inihaw pero inapapak na namin na rin oh. Mm, sarap.
Grabe.
Ah, ah naman. <laughs> Taigom sabaw.
Mhm.
Huh.
Grabe. Ang lasa.
Alright, tayo natin, ano, kain tayo.
Ang lasa ng kulapot.
Naluto na nga pala guys sa punto na to yung mga kakainin namin at nagdasal nga lang pala guys kami dyan at nagpasalamat kay Lord para gabayan kami sa araw-araw sa pagbablog namin at salamat din sa mga blessing niya. Isang solid at napakasarap na pananghalian na naman nga pala guys yung naging food trip namin dito. Kaya sa lahat ng mga nanood, huwag niyo sanang kalimutang i-share tong video na to at kita-kits ulit tayo guys sa mga susunod pa naming adventure.